Yan mga kasuyo, magandang umaga po sa ating lahat. So itong nagbaba na bangkang pamiwasan. Siljan. Oh, last na daw. Last na. Aba, habol pa mga kasuyo. Nahuli tayo. Oh. Mga bulong-bulong. Junior ang tuna. Magkano kaya kilo ngayon? Tanong natin mamaya masuyo kung magkano kilo ang tuna natin ngayon. Ngayon po ay pitsa 30 ng Mayo. Mainit na, lipas na yung bagyo. Kaya mainit na dito mga suyo. Ayan o. Yung iba, paspasan ng pangangarga ng yelo. Yun o. Bah. Oh wow. Big eye. Ala. Aba. Talagang ito mga soyo, nagkalat ng tunaw. Oh. Kalat na ang tunaw dito. Shout out sa may-ari oh. <laughs> Jackpot na naman ang may-ari nito. <laughs> Grabe, ang kalat ng tuna, no? Ha? Ano? Ha?
Ayan mga kasuyo, may bagong dating dito. Shout out kay Boss Janjan. Yan, Noliedo. Yung dumating na po yung kanyang bangka. So sasalubong tayo. At andito na yung kanyang kuan. Andito na si Jennifer, idol. Si Jennifer andito na. <laughs> Mga soyo, punta tayo dito para makita natin kung may bultuhan itong dala or mga mahi-mahi or kung ano man ito. Ah, pusit. May pusit, may lamarang, may tuna. Ayos.
Alam mo, mainit hindi ka
Oh. Huwag kayo maglayas mga bata at madam, may nagchat si Boss Janjan. Oo. Ah, sige po. Salamat po kay Boss Janjan. Maraming salamat at bibigyan daw po tayo ng isdang lamarang. Yun oh, pusit.
May kisa dyan, ibigay niyo sa kanila yung kisa. Yung kaunting kisa, may kisa dyan kaunti. Ariping!
Mga pusit. Ito po ay galing isla mga kasoyo. Galing Bungliw. Yung iba dyan pinapadala. Yung iba dyan ay sa bangka ni Boss Janjan. Sa mga huli niyang mga bangka na maglalaot. Ayos ano eh. Oh, ito ang mga lamarang. Mahi-mahi. Dorado. Yan ang dumating ngayong isda dito sa Dinahican Fishport. Ah, sa kabila. Nakabalot na. Dami pa dito. Oh, ilang pirasong pusit. Sige, sige po, sige po. Oh. Ayan. Kuya, may tuna? May tuna kayong dala? Ay, isang pirasong tuna.
Ang pusit lang palang dala nila. Kapitan ni Kuan. Tiyuhin to namin to eh. Tiyuhin namin. Itong kapitan ni Boss Janjan. Sabi ni Kuan. Kalimutan ko rin ang pangalan. Ay, nahiya naman ako magtanong. <laughs> Tiyuhin ni Kuan. Ni Kuya Victor. Oh, mga lamarang. Pusit. Ay, malalaki pusit.
Ay, humawak ito. May
Ang lamarang. Laway-laway pa. <laughs> Yun. Salamat nga pala doon kay Boss Janjan Inigo. Narito na po yung Kuan boy. Tawag mo boy. Salamat boss. Masabay na lang kay Boss Janjan ha. Ayan yung ating kuan.
Sariwa pa yung binigay ni Boss Jan.
Oo.
Boss, baka kayo mabala ka.
Uy, nag-iisang bariles man ito. Agoy na lang ha. Paano man tayo nito? Uy, nako. May music pa. Usod. Oh. Ba. Ba, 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 ba. Talagang, oh. Suwabe. Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Ayun. Kakatayin yata ito.
Kakatayin yata. Hindi, wala lang sa pen.
Uy, may bigo oh. May bigo. Aba.
Wow. Yan po yung Black Marlin.
Itim na marlin. Tinanggalan na ng kuan. Buntot sa kaulo. Aba, binagsak na.
Kuya, patanong ako kay dyan yan.
Ay siya, dami lamarang. Kalat na ang lamarang dito. 110 daw po ang kilo.
Tatlo.
Wala nang timbang-timbang ano?
Hindi na daw uso yun ngayon.
Di na uso. Ay, ilang kilo? 56.
Basta po silo.
Black Marlin. 36 kg. Aba, grabe pala ang bigat yan, idol.
Isama mo, Joy, yung timbang na yun.
Hahanapan na naman tayo.
O, ilan yan? Ilan?
Ate, Ate Flor, padaan po. 38.
38. 38 kilos pasok. Lalagyan dito.
Oh, hawak.
Kulang ice.
Yun, ganda muna.
Yun. Pasok ka muna dyan. Isa.
Samahan mo. Baka walang Lamigin, samahan mo, idol.
Oh, samahan nyo.
Bro, malamig naman.
Oh, pusit oh.
Ate, dito simulan natin ha. Oh, 5-2.
Kanino yan? Mamaya na lang. Ano ba ate?
Ate, labas siya ng tatlo-tatlo ha.
Ang pusit. Oh, meron pa dito. Kabila. Ipag-swimming yan at mainit ang panahon. Ay. <laughs>
Ito, nakatara.
Sige, dami, sige.
Sige, sige.
Lagay mo. Yan, ayos yan.
Alis, alis, alis.
Kuya, kuya po.
Meron ako.
Water media.
Kuha ka na, kuya.
Binigyan na ako ni Kapitan.
Ah, nakakuha na pala.
Meron ako. Oh. Binigyan na ako ni Kapitan.
Bakit, ma? Ma?
20 kilo.
Pusit pa ka muna, Shelo.
Dami na naman na yun, galing.
Magkano sa pusit ate? Per kilo? Sa wholesale. Magkano po? Ngayon?
Yung bili po namin dyan na.
Oo.
Hindi ko po alam kung 150 o 1. Kapon po yung 130 ay.
150. Ah, kahapon ay 130.
Kapon po yung 130 ay. Ngayon yata ay.
Ah. Oo, buyer rito. 130 daw po kahapon. Baka ngayon ay 150 na. Oh. Baka daw po ay 150. Kahapon ay 130 ay. Baka tumaas ngayon. Oh, tumagas ng laglag ng pusit. 150 per kilo sa wholesale. Sa pusit.
Paano na yung sir pag sir?
Oh.
Walang payat sa ganyan ba? Huwag kang maniwala sa tambok.
Ako na makalkol.
Ganyan naman talaga ang katawan na yan, hindi naman bibilog.
Ay, di magtingnan.
Talagang ganyan lang katawan.
Malasugi.
Malasugi. Payat daw, payat. Wala daw, sabi ni Tonador, wala daw payat sa Malasugi. Puro mataba yan, maliit lang.
Pero hindi payat.
Pero hindi payat.